Konsensya. Ano ba ang konsensya? Ang konsensya ay munting tinig sa loob ng tao o nagbibigay ng payo o nag-uutos sa kanya sa gitna ng isang moral na nagpapasya kung paano kumikilos sa isang konkretong sitwasyon.
Anak! Anak!
Po!
Bumili ka ng pagkain doon!
Wait lang po.
Bilisan mo!
Ito na po. Pangalawa. Ano kaya answer dito sa number 2? Pag-iisipan. Pangatlo.
Natutunan ba sa bagong leksyon, class?
Yes po, ma'am. Opo.
Okay, class. Dismiss the class.
Bye po.
Bye! And don't forget the assignments.
Okay po. Gagawin ko ngayon para hindi tambak-tambak ang aking mga assignment. Ayun po ang tatlong bagay ng konsensya. At pag-isipan muna bago pumili or tama ba ang gagawin or mali. So, ayun lang. Thank you and goodbye.